So ayan mga kabay no, so welcome back na naman sa ating panibagong video mga kabay.
Naglilipad na. Wala na, gigukod na.
So medyo natagalan pala tayo mga kabay no mag-upload ng long video.
Patay na sangit.
So puro short lang muna tayo. Pero ngayon mga kabay ay samahan nyo ako mga kabay kasi magpapalipad tayo ng saranggola. Dumayo kami mga kabay no, magpalipad ng saranggola. At ayan, napakaraming mga bata pala mga kabay sa lugar na aming dinayuhan. At may iba't ibang klase din sila mga kabay no na mga saranggola. So ayan mga kabay, samahan nyo kami ngayon.
So ayan mga kabay, so kunin pala natin ngayon mga kabay ang dalawa nating saranggola, yung agila at yung bubuyog. Dadayo tayo magpalipad ng saranggola ngayon mga kabay sa Purok Kulo. So tayo na mga kabay. So nandito yung kasama ko, may kasama akong bata si Ampog. So magpa paano tayo? Patabang ta magdala sa itong mga saranggola mga kabay. At saka may isa pa na ibibigay ko mamaya sa bata din na sa taga Purok Kulo. Uh, pina-flightis ko na. Tapos lumilipad pa siya sa ibabaw. So kukunin na lang natin at uh, sabay natin dalhin dun sa Purok Kulo mga kabay. So tayo na, let's go.
So fast forward tayo mga kabay no. At ayan, nandito na kami sa may daanan patungo dun sa uh, Purok Kulo mga kabay. At uh, tamang tama mga kabay kasi napakaganda ng panahon at medyo hapon na din mga kabay, di na masyadong masakit yung sikat ng araw. At habang lumalakad pala kami mga kabay no, patungo sa uh, area ng Purok Kulo, ayan, tanaw na namin mga kabay no, yung mga ibang saranggola din na pinapalipad sa taga-ibang lugar. At mga tatlo siguro mga kabay na at napakataas ng mga tansi. By the way mga kabay, hindi pala tumuloy si Ampog na sumama sa atin kasi daw baka malaman ng kanyang papa at pagalitan siya. Kaya si Jibong na lang at si Rick Rick mga kabay ang ating kasama ngayon. So ayan mga kabay, nandito na kami sa area nila mga kabay no, sa Purok Kulo. At uh, mabuti naman sinundo tayo mga kabay ng atin ditong kaibigan. At ayan, kitang kita niyo mga kabay no, napakaganda pala ng kanilang paliparan dito, napakalapad. So saktong-sakto kasi yung tubuhan mga kabay, hinarbis na rin at makakapwisto tayo dito mamaya mga kabay no, bago tayo magtalang ng ating saranggola. At dito mga kabay no, inasikaso na namin yung agila natin na saranggola. Ito kasi yung una natin na paliparin mga kabay. At para na rin mga kabay no, sa tips pala mga kabay, gumagamit pala kami dito mga kabay no ng sibol. Tinatali namin muna sa parisukat bago yung tansi, para kasi mga kabay no na maiwasan yung uh, buhol sa ating saranggola. Kasi pag nagpupulon tayo mga kabay, iikot yung tansi natin. So maghanap lang kayo mga kabay no, nandyan lang sa mga hardware yan, mga fishing uh, equipment. Sabihan nyo lang na sibol sa uh, fishing. At ayun nga mga kabay no, dumating na rin yung kaibigan natin na si Palaboy. At ayan, gusto daw niya mga kabay no na isabay namin yung uh, saranggola namin na dalawa na italang. At ayan na mga kabay, Lumipad na yung saranggola namin, sumabay na mga kabay. At yun na mga kabay no, sobrang tuli na ng agila natin na saranggola. At dito mga kabay, yung bubuyog na naman yung isusunod namin. So taga-video na lang ako rito mga kabay kasi marami tayong mga bata no na nag-volunteer.
But shout out Cubs. Shout out. Yeah, <laughs> shout out. So ayan ang bubuyog natin mga kabay. Medyo bugat ra ba ni, kinahanglan ginighangin ra ba nga kuan, kusog. Grabe si Cubs. Sweetom di si Cubs di ay.
At nagsimula na nga mga kabay no na dumami yung mga tao rito mga kabay no. Mga bata at mga matatanda na rin. So nakiusyoso mga kabay no sa ating uh, mga saranggola na pinalipad. At pinalipad na rin namin dito pala mga kabay no yung saranggola na ibibigay natin sa bata na si Gabriel. At para naman mga kabay no na makita niya agad yung saranggola niya na lumilipad na sa ibabaw. At dito mga kabay no, meron pang dumating na nagpapalipad ng saranggola. So dalawa mga kabay, buntot kalabaw at itong three D kite. So kakilala ko lang pala ito mga kabay no, si Arnel. At ayan, yung bata lang niya mga kabay ang kanyang patatalangin. Actually mga kabay, nakagawa na rin kami ng ganitong klaseng saranggola mga kabay yung mga nakaraang taon. At dalawa yung nagawa namin. Maganda to mga kabay no kung iba't ibang klase na pabalat or color yung ilalagay mo dito mga kabay, kasi makikita mo na lumilipad siya sa ibabaw mga kabay at pag tinatamaan ng hangin nag-iba-iba yung kulay na makikita mo. At dito mga kabay no, nagpaganit na yung saranggola natin na bubuyog. So nahirapan na si Rick Rick mga kabay, tinamaan na ng magandang-gandang hangin sa ibabaw.
At ayan mga kabay no, so sobrang rami na mga kabay no ng saranggola na lumipad sa ibabaw. At ayan mga kabay, nandito na pala yung bata na bibigyan natin ng saranggola. So sobrang saya niya mga kabay no, kasi nakita niya agad na yung saranggola na ibibigay natin sa kanya mga kabay ay lumilipad na. At dahil nga mga kabay no, medyo nawala na yung hangin at malapit na ring dumilim, hapon na. So kanya-kanya na naming binaba mga kabay no, ang aming mga saranggola. At dito mga kabay, kinabahan pa tayo kasi di marunong mga kabay no, yung nagbaba ng ating agila na saranggola. At nauna yung ulo pagkabagsak, mabuti na lang mga kabay, hindi nabali yung ulo. At dito mga kabay, si Maverick na rin yung nagbaba sa ating bubuyog. So hindi tayo kinabahan dito mga kabay kasi marunong to maghawak ng saranggola. Napakadelikado ba naman mga kabay yung ating bubuyog. Masilan kasi yung parang antina niya. Kunting bagsak lang yan, kung mauna yung ulo baka mabali. At dito mga kabay, binigay na natin agad ang saranggola na uh, lawin dito sa bata.
Dali sa kuan. Dali sa ang lantaw kay para picture na nato. <laughs> Dali alapad. Oy, ang ulo sa kumburador ha. One, two, three. Iya ya. So nana atong mga burador. Ipaubos na tanan. Nanugpa. Wala pa nabili no. Boss, bura pa ka boss. <laughs> Kalingawan. Kalingawan. Oh, ayan si boss oh.
So proud lang pala tayo dito mga kabay no, kasi napakaraming mga tao na namangha sa ating agila na ginawa mga kabay no. Bali first time lang natin to mga kabay no na gumawa ng ganitong klase na saranggola. Wala kasi silang makita mga kabay no na ibang nagpapalipad ng ganyang saranggola. At ayan yung nakakulay puti mga kabay. So gusto daw niya mga kabay no na gayahin yung saranggola natin. Kaya ayan, pinakita ko sa kanya mga kabay no yung pattern. So ayan mga kabay no, maraming salamat sa inyong panonood. Sana mag uh, like kayo mga kabay no sa ating uh, video. At subscribe ka na din mga kabay no para uh, always ka mga kabay no updated sa ating mga panibagong upload na video, mga ganitong content mga kabay. So thank you very much mga kabay, mga kabay ulit, at God bless sa inyo. Peace you mga kabay, peace.